Hello ladies and gentlemen, naa na ta dire. Oo. Excited na sila kaayo. Every time magpakaon, excited. Ayan, nga na sila excited oh. La, gutom. Gutom kaayo sila guys. Mm, nga na sila. La, bibo kaayo oh. Busy kaayo sila ba? So adorable. Ayan. So, andito na naman tayo tayo ngayon sa loob. <laughs> Tayo, tayo. Andito na naman tayo, tayo, tayo ngayon sa loob. Nagpapakain na naman. I-check natin. Wala namang itlog. Lo. Oh, di ba? Ana ilang kaon karon guys. Malinis kasi naglilinis tayo. Gabi ba kaisog oh? Isog kayo ng isa ba? Hmm. Di ka bibo kay nila no. Bibo kay sila. Hurot nila ang one kilo. one kilo gyud sakto one kilo ang akong gihatag sa ila. <laughs> Grabe bibo kaayo. Ala, sige. Ganyan sila guys. Kalingaw kaayo no. Mm, wala na ko mastorya, mora na. Gihapon ta na ako pila ka buok lalaki. Nalimot na ko oh, nahurot nila, di ba? Simot ang isang kilo. <laughs> Modulo na sila sa kuha karon kay abi nilag naa pa. Oh, ayan.
Itong i-close. Nag-away. Nag-away na. La. <laughs> Nakulangan na sila. Dili sila mabusog. Sa pagdaghan kay mong ihatag. Hmm, taas na kay lupad tong isa oh. Diba, bibo kayo. Tubig na pod atong ihatag. So, mauna na. Tagaan na tog tubig. Thank you so much. Bye-bye everybody. Thank you sa support. Hangtod ugma na pod. Ugma na pod ah. Bye-bye.